Saan mo na, pasyal po, mga salat. Pasyal, pasyal muna. Sa S C C ng Lopez mo na. Pili ko na to, ma'am, yung ano, yung anak ko na. Uh, mga salat, uh, yun na, bibilang ko yung aking anak ko na ano, kasi may nagbigay na blessing at bilang ko raw ng gamit niya sa pang-Christmas party. O yan, yun na. Sabi na ng aking anak na ano, ang ano ba to, sandals. Hindi niya bilihin. Pinapili ko lang aking anak ng ano, ng kanyang sapat ng ano, sapatos saka tsinelas.
Kukunin mo na po?
Magkano po yung ano? Tama muna nini. Ayun mga kasalat, pipili din ng mga anak ko ng dalawang binata ko ng tsinelas nila. Ayan mga salat, babaya, ayun mga salat, babayaran ko na ang ano ng anak ko. Salamat nga pala sa nagbigay ng ano, ng pagbili, ma'am. Ayan, okay na po. Tapos na kayo mamalengke. Salamat nga pala kay Energy, Energy Gutierrez po. Ma'am, maraming, maraming salamat po. At una-una po pala, maraming salamat po sa Panginoon Diyos at sa iyo po. Nabili ko na po yung aking anak na, ano po, nabili ko na po yung anak ko. Salamat, ma'am. Na, wala. Ay, mga salat, uh, bili ko ng mga anak ko rin ng pabango, pabango po. At kakain po kayo ngayon. Kakain na. Ayan mga salat, maglalaro daw sila dito. Maglalaro daw. At uh, tumaya pa tapos tayo maglaro, kakain na po kami. Hindi, hindi na oh. Ay, maglalaro kami. Ano mga salat, ah, first time namin ito mapunta dito sa mall. Dito sa lugar namin, sa Lopez. Ah, uh, ilalaro, papalaro yung mga anak ko para naman masouvenir kami. Ah, uh, pinasal ko sila, mga salat. Salamat pala, ma'am Elisi, ah, Gutierrez po. Maraming salamat, ma'am, sa napasaya po ng mga anak ko at po, napasaya ko po. Ah, uh, first time po namin ito, mapasal ko mga anak ko po. Maraming salamat, ma'am. Ayan mga salat, naglalaro na yung aking panganay. Ayan. Naglalaro na yung aking bunso. Ayan. Naglalaro na yung aking bunso. <laughs> Tuwang-tuwa, oh. Pati ito ang panganay ko, oh. Yeah, Bob! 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 Panganay ko. Diyan ako, Bob. Bob, diyan mo rin ako. Sinini, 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 sinini. Kuha mo shoot. Salat. Ano na, makakain na kami sa Jollibee. Jollibee kay mga anak ko. Hindi dito.